Welcome to my mini vlog. For today's video guys, tayo na naman ay magluluto ng ating uulamin. At tayo ay magugulay-gulay muna. Ito nga pala mga kaibigan ang aking lulutuing ulam. Ayan, kamote. Ayan yung ampalaya, sitaw, repolyo. Saka ayan yung talbos saka dahon ng ampalaya. Gulay-gulay muna tayo mga kaibigan. Ito nga ang ating isasahog mga kaibigan. Isda. Ipiprito ko muna to. Unahin ko na to habang nagpiprito tayo mga kaibigan. Gagawin natin na i-prepare natin yung gulay. Ito na guys. At habang nagpiprito tayo ay prepare na natin itong gulay. Yes guys, yung buto ng ampalaya. Tanggalin na natin. Ayan. Gigisahin natin. Maliliit na yung bunga guys ng ampalaya natin. Yung tanim natin dito sa ating garden. Eh, paano eh, napapakinabangan natin yung tanim natin dyan eh. Malambot. Gulay-gulay muna tayo guys. <laughs> Ito puro talaga ito, gulay. Babagoong natin guys. Ginisa na bagoong.
Kung kompleto sana eh, na pakbet sana. Kaso eh, pagkasyahin na lang to. Ito lang ang nandito eh. Oh, madami-dami na rin yan guys. <laughs> Ito naman sitaw guys. Kamayin na natin para matanggal natin yung gilid. Yan lang guys ang pagkukuha ng paggugulay. Tanggalin natin yung dito. Tapos yung buntot. Natin hatiin. Ito nga guys. At tayo na ipiprito ng isasahog natin isda. Silingin na natin. Oh. Ah, sarap niyan. Balik tayo sa paghihimay ng ating sitaw saka ng pagbabalat ng kamote. Meron tayong isang ilalagay na kamatis. Pala yung kamote. Balatan na natin. Kadilaw. Sweet potato.
Ito nga guys, hanguin na natin tong unang pirito. Ayan. Ayan. Ayan ay pangalawa guys. Lahat yan, isasahog natin guys para masarap. Yung apat na yan, tatlong apat na to. Guys, tapos na natin balatan. Natin ng hiwain. Sayang, sayang. Ito namang sili na to guys, hindi nagagamit kaya nabili tapos di naman magagamit. Umulan na lang. Eh, sabi ko, sama na lang, total gulay rin naman. Para panghihinayang ba? Para pakinabangan pa, total gulay din naman siya.
Ito naman pala guys, yung repolyo. Uy. Nagalaw. Ayan. Yan na. Eto nga guys, at tapos na. Tapos na natin iprito ang ating sahog na isda. Ayan. Ito nga pala guys, maghimay tayo ng ampalaya. At isahalo din natin doon sa gulay na ano, gulay-gulay na yan. Halo-halo na. At yung aking kaibigan, oh, nagugutom na. <laughs> Gumising na eh. Luto ko na daw siya ng kanin eh. Yan lang guys ang paghihimay ng ampalaya. Kunin mo lang yung talbos, talbos hanggang sa malambot na parte katulad niya. Ito matigas pa. Kunin mo dito. Yan, ganyan. Sa malambot na parte lang. Saka mo doon kuhanin. Baka pagka yung matigas naman eh, hindi na makain yun.
Ito ng papa-haba, oh. Tama na yung mga ugat-ugat niyan. Kung nagugutom ka na, Lods, meron pa namang ulam doon na natira ya. Tapos dagdagan mo na lang ng piniritong kan doon. Piniritong isda. Prito nga pala ako dyan sa pangsahog natin eh. Dito, sa gulay. Gulay-gulay muna tayo. Para itong kasama ko mga kaibigan, sumasakit ang katawan nito pagka puro gulay. Kaya <laughs> nagkakarne. <laughs> Okay guys, tapos na. Ayan na. Ito na pala yung lahat guys. Ito. Ayan. At hugasan ko na siya. Ayan yung lahat. Kompleto na yan. Ayan. Lulutuin na lang. Ayan, di ba? Okay guys, start na natin sa pagluluto. Iisa natin sa bagoong. Pala guys, yung pinagpirituhan ko na rin yung sa kung pagkuhan, sayang yung mantika. <laughs> Siya ang paggigisahan, yung pinagpirituhan. Pag mapula na guys, lagay na natin itong kamatis. Lutuin natin ng konti.
Nga palang gulay guys, habang ayan, nagpe-prepare ako niya, nagigisa. Kanina, ayan. Nakababad din siya sa kwan, ayan, sa tubig. Hindi na natin alam kasi yung mga nabibili nating mga gulay. Kahit yung inani kong ampalaya, nabunga saka yung dahon, nakababad din guys ako. Pero walang ano, walang pataba, wala siyang spray o gamot. Binababad ko pa rin kasi siyempre, alam niyo na dito sa Saudi, maturat, siyempre maalikabok. Ito nga pala guys, oh, bagoong, oh. Painit na rin ako ng tubig na pangsasahog. Dahan lang ang pagbuhos guys dahil kasi kahit papaano meron din may pinong mga tinik ba. Yan, tulad niyan, oh. Tinik pa rin yan. Kaya lagyan na natin guys ng kamote. At ito ang pinakamatagal lutuin. Sweet potato. Kaya babo na rin natin guys ng sitaw. Lang. Atin nang tingnan mga kaibigan. Oh, Parang binagoongan. <laughs> Nilagyan natin guys itong ampalaya. Saktong-sakto yan. Pagka naluto na yung ampalaya, luto na rin yung kamote. Ang konti yan. Konti sabaw. Takpan ulit natin guys. Yun nga, kaibigan. Tingnan na naman natin ulit. Oh. Ha? Wala na tayo, kaibigan, lalagay din dito na iba pang kwan, kundi yun na lang Magic Sarap. Lagyan natin yung repolyo, kaibigan. Yung repolyo, kalaking tingnan pero ampaw. At muli nating takpan, mga kaibigan. Tingnan ulit natin guys. Tingnan natin itong ating laging kaagapay sa ating pagluluto. Magic Sarap. Atin na rin ipaibabaw ang ating sahog. Yun. Meron pa tayong lalagay dyan, mga kaibigan. Lalagay tayo kahit na konti lang.
Sili. At saka ang last for show. Talbos ng ampalaya. Diyan lang natin lalagay yan, guys. Parang may nakalimutan tayo. Nakalimutan natin tikman, ah. Good. Very good. Finish na naman tayo, guys. Thanks for watching. Huwag mo munang ilipat, kaibigan. Baka pwedeng humingi ako ng isang pabor sa iyo. Kahit isang comment lang. Para alam ko kung taga saan ka at kung saan na umaabot ang video kong ito. Maraming salamat. God bless.